May mga panahon sa buhay ni Michael V na yung katatawanan niya ay hindi lang para makapagbigay ng aliw, kundi nagsisilbi ring salamin ng lipunan, lalo na sa mga pagkakataong pinapatawa niya ang mga seryosong usapin. Isa sa mga pinakabagong halimbawa nito ay nang likhain niya ang karakter ni CIALA Dismaya, isang parody ni Sarah Discaya, kontratista na nasangkot sa kontrobersiya ukol sa flood control projects. Ipinanganak noong labing-siyam ng Desyembre nineteen sixty-nine sa Malate, Manila, si Beethoven del Valle Bunagan, mas kilala bilang Michael V o Bitoy, lumaki sa pamilyang may pagmamahal sa sining at tawa. Tinawag siyang Beethoven ng kanyang ama mula sa pagkakita ng pangalan sa isang album habang nagtatrabaho. Lumaki siyang nakapaloob sa mga kwentong may komedya sa loob ng tahanan, kung saan ang pagpapatawa, ang pagpapagaan sa problema ay bahagi ng pagkatao. Sa kanyang pag-aaral, kabilang siya sa Manila Science High School sa sekundarya at kalaunan ay nagtapos sa kursong Mass Communications sa pamantasan ng lungsod ng Maynila. Sa mga unang taon, sinubukan niya ang mga paligsahan sa telebisyon kahit na minsan itinanggihan siya ni Ogie Alcasid sa Eat Bulaga. Hindi niya inalintana ang mga kabiguan at ginamit bilang tore ng paghuhubog ng kanyang pananaw at determinasyon. Pagsapit ng kanyang pagsisimula sa showbiz, unang lumabas si Michael V sa pelikula sa Regal Films, komedya na Banana Split kasama si Joey Marquez. Bagamat hindi ito kaagad-agad naging malaking tagumpay para sa kanya, nagsilbi itong mahalagang pagkakataon upang maipakita ang kanyang kakayahan sa pagpapatawa at pagbuo ng karakter. Kasunod nito, napabilang siya sa roster ng Octo Arts Films kasama ang iba pang magagaling na entertainers tulad nina Vic Sotto, Ogie Alcasid at Francis Magalona. Ito'y nagbigay daan upang maipalabas ang kanyang versatile na kakayahan, hindi lang sa comedic acting kundi sa pagsulat, parody, satire, pagpapasaya sa masa at sa pagkanta rin minsan. Noong nineteen ninety-five, dumating ang malaking pagkakataon ng maging bahagi siya ng Bubble Gang, ang pinakamahabang gag sketch comedy show ng G M A Network, kung saan kusang loob niyang ginamit ang kanyang likas na creativity upang lumikha ng mga karakter, sketch at mga parodies na may malalim na obserbasyon sa lipunan. Sa Bubble Gang, hindi lang siya tagapagpatawa, naging creative director, writer, aktor, performer, tagaisip ng mga detalye ng karakter at ng mga paraan ng pagpapatawa. Hindi nabuo ang reputasyon niya bilang isa sa mga pinakamahusay sa larangan ng komedya sa Pilipinas dahil sa kahusayan sa character acting, sa satire at sa parodies na nakatutok hindi lang sa aliw kundi sa komentaryong panlipunan. Kasabay nito, naging bahagi rin siya ng sitcom na Pepito Manaloto, Tuloy ang Kwento at mga naunang bersyon nito. Sa palabas na ito, si Michael V hindi lamang kumikilos bilang aktor. Aktibo siyang nakikibahagi sa creative team sa pagdidisenyo ng mga kwento, mga karakter, mga sitwasyon na malapit sa pang-araw-araw na buhay ng mga Pilipino.
Ang pinakamainit na usapin ay ang karakter niya na CIALA Dismaya na ginamit ni Michael V bilang spoof kay Sarah Discaya. Sa sketch na ito, isinapuso niya ang pagkakapareho sa itsura ni Discaya gamit ang buhok, nunal, damit, salamin at tiniyak niyang hindi ang siraan ang layunin nito kundi patawanin at mamulat. Marami ang nakapanood, marami ang nag-react, ilan ay natutuwa, ilan ay may agam-agam, ngunit sa huli, naging viral ito. Milyong-milyong views sa YouTube at mga social media dahil sa sensitibong panahon. Kung pag-uusapan ang paraan niya ng komedya, makikita na hindi lang basta pagpapatawa ang style ni Michael V. Kadalasan niyang sinasalamin ang politika, ang mga uso sa social media, ang mga isyong pampubliko gaya ng anomalous flood control projects, mga hearing sa Senado, mga kontrata ng gobyerno at mga personal at mga personalidad. Ngunit hindi niya ginagawa ito sa pamamaraan ng panunuligsa o paninira ng walang konsiderasyon. Laging may sukat ang ginagawa niyang impersonation. Alam niya ang hangganan ng kung ano ang pwedeng tapatan ng katatawanan at kung ano ang pwedeng maging masakit o magdulot ng hindi pagkakaunawaan. Sa pagkakaroon ng parody, bagaman may mga nagtataka kung hindi ba ito nakakasakit, malinaw ang kanyang pahayag, hindi para manira kundi para magpatawa. At sa gayon, may responsibilidad siyang nararamdaman para hindi lumampas sa respeto. Sa kasalukuyan, ang buhay ni Michael V ay patuloy na puno ng proyekto. Sa entablado, sa telebisyon, sa social media, aktibo pa rin siya. Hindi lamang bilang aktor, kundi bilang creator at director ng mga sketch. Patuloy siyang kumukuha ng malalaking bahagi ng kanyang kita mula sa mga palabas gaya ng Bubble Gang, Pepito Manaloto, endorsement at posibleng mula sa mga negosyo. Bagaman hindi lahat ng negosyo ay malinaw sa publiko. Hindi na bago sa showbiz na ang mga matagumpay na artista ay hindi lamang umaasa sa kita mula sa telebisyon o pelikula. Karamihan sa kanila, upang mapanatiling matatag ang kanilang kinabukasan, tumatahak din sa mundo ng negosyo. Isa na rito si Michael V na kilalang hindi lang bilang komedyante kundi bilang isang financially savvy na personalidad. Bagamat hindi hayag ang ipinagmamalaki ni Bitoy ang kanyang yaman o kabuuang net worth, may ilang estimate ang mga independent online sources. Ayon sa ilang ulat gaya ng H Q Manila, tinatayang nasa three hundred five million pesos ang kabuuang halaga ng kanyang assets. Isang figura na bagaman hindi kumpirmado ay sinasalamin ng antas ng kanyang pamumuhay at investments decisions. Ngunit ang mas tiyak ay ito, hindi lamang siya kumikita sa telebisyon. Isa sa mga pinakamahusay na desisyon ni Michael V sa kanyang buhay ay ang paggamit ng kanyang kinikita sa showbiz para palaguin ang negosyo. Isa sa mga pangunahing larangan ng negosyo ni Bitoy ay ang food and franchise industry. Sa isang panayam, isiniwalat ni Michael V na siya at ang kanyang asawang si Carol ay may tatlong food franchises. Isa na rito ay ang kilalang Mister Donut na nagbibigay ng stable na daloy ng kita dahil sa matatag na brand sa merkado. Bukod pa rito, may ilang dessert at restaurant-style businesses din silang pinasok, gaya ng Yellow Halo Cafe sa Ortigas at isang kilalang cake dessert shop.
Hindi lamang ito pang showbiz stunt, seryosong negosyo mga ito na pinamamahalaan ng kanyang asawa. Ayon mismo kay Bitoy, siya ang bahala sa creative side pero pagdating sa pera at pamumuhunan, si Carlo lang talagang C E O ng kanilang pamilya. Habang siya ay abala sa script writing, directing at acting, ang asawa naman niya ang tumututok sa kita, gastos at reinvestment ng kanilang earnings. Isa itong matibay na partnership na nagbibigay inspirasyon sa maraming mag-asawang Pilipino. Isa pa sa kanyang investment ay ang real estate. Mayroon silang property sa eh, mayroon silang property sa Eastvale, California na nagsisilbing vacation house at rental property kapag hindi nila ginagamit. Minsan na rin niyang ibinahagi na ginagamit nila ang property na ito para sa family trips at kung minsan ay pinapaupahan sa pamamagitan ng short-term rentals gaya ng Airbnb, isang paraan upang hindi lang maging liability ang bahay kundi asset na din na kumikita habang wala sila roon. Sa Pilipinas naman, bagamat walang detalyadong tala sa lahat ng kanyang ari-arian, hindi lingid sa kaalaman ng marami na may sarili silang bahay na may studio kung saan siya minsan ay nagpi-film ng kanyang mga YouTube content at sketches. Bukod sa mga negosyong ito, malaking bahagi pa rin ang kita ni Michael V ay mula sa kanyang pagiging aktor, host, scriptwriter at direktor sa G M A Network. Hindi siya ordinaryong artista. Sa katunayan, siya ang creative director ng Bubble Gang na nangangahulugang bahagi siya ng utak sa likod ng mga sketch, boses ng mga karakter, delivery ng punchlines at kabuang tono ng palabas. At dahil updated siya sa mga teknolohiya at kultura, pumasok din siya sa YouTube content creation sa kanyang channel na Michael V, hashtag Bitoy Story, kung saan pinagsasama niya ang vlog, commentary, sketches, throwback stories, behind the scenes at marami pang iba. Kakaiba si Michael V sa mga showbiz personalities na lantaran kung mag-flex ng yaman. Hindi siya mahilig mag-post ng luxury cars, branded watches o shopping sprees. Ngunit ang kanyang tahimik at simpleng paraan ng pamumuhay malinaw na sinasalamin ng isang taong hindi kailangan ng ingay para mapatunayan ang tagumpay. Hindi siya nagpapa-interview para lang magyabang ng net worth, pero sa mga proyektong ginagawa niya at sa dami ng taon sa industriya, malinaw na may matibay na pundasyon ng kanyang pinansyal na kalagayan. Kung pagsasama-samahin ang kanyang kita sa T V, YouTube, endorsements, real estate at food business, malamang ay abot kamay ang three hundred million pesos pataas na net worth. Isang halagang hindi basta-basta, ngunit higit pa riyan ay simbolo ng isang taong marunong humawak ng kinabukasan.